Basta kami po, paninindigan namin, hiwalay na po talaga sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. At yan naman po ay nanggaling sa bibig mismo ng ina ni Daniel Padilla.
Muli na namang usap-usapan ang showbiz reporter na si Cristy Fermin matapos na tila kumpirmahin nito ang hiwalayan ng showbiz couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa latest vlog nila kahapon, November twenty-four, twenty twenty-three, dahil matapos nito ay kaagad na sumagot si Karla Estrada at pinabulaanan ang mga sinabi ni Cristy Fermin. Ilang linggo na ngang usapin ang hiwalayan ng phenomenal love team at real-life couple na sina Kathryn at Daniel, ngunit ni isa'y walang nagkukumpirma sa balitang ito at tanging mga haka-haka lamang ang mga lumalabas. Maging ang magkasintahang involved sa issue na sina Kathryn at Daniel ay hindi rin nagsasalita tungkol dito. Ngunit tahasang sinabi ni Cristy Fermin sa kanilang vlog kahapon na may source siya na kaibigan di umano ng nanay ni Daniel na si Karla ang nagsabi sa kanyang kinumpirma mismo umano ni Karla ang hiwalayan ng dalawa. Mga pahayag ni Cristy Fermin. Kami po maninindigan na hiwalay na po talaga sina Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo. Umamin na po si Karla Estrada sa isa niyang kaibigan na wala na, tapos na. Kasabay nito ay nagbigay ng mga posibleng dahilan sina Cristy Fermin sa paghihiwalay ng dalawa dahil anila, ito raw ang hindi pa makukumpirma sa ngayon. Unang araw dito ay ang patungkol di umano sa pera dahil sinabihan di umano ng mama ni Kathryn ang aktres na pagsabihan si Daniel na kunin ang bankbook nito kay Karla dahil halos si Daniel daw ang bumubuhay sa buong pamilya nila. Isa rin umano sa posibleng dahilan ay maaaring may matagal ng pinagtatalunan ng magkasintahan at ngayon lamang napuno ang dalawa at napagdesisyon ng maghiwalay. Dagdag pa ni Cristy Fermin, sinabi rin umano sa kanila ng kanilang source na matagal nang hiwalay ang dalawa at buwan na raw ang bibilangin simula pa raw nang magbago ng pananamit si Kathryn. Hindi lamang umano maamin ang mga ito dahil maaaring may ini-endorso pa ang mga ito na hindi pa pwedeng ilabas sa publiko na hiwalay na sila. Maaari din umanong ayaw magsalita ni Daniel bilang pagiging gentleman at hinihintay na si Kathryn ang mag-anunsyo nito. Gayunpaman, sa kabila nito, sinabi ni Cristy Fermin na baka magpapahinga lang saglit ang dalawa sa kanilang relasyon, ngunit magkakabalikan din pag naayos ng lahat. Sa ngayon umano'y sana'y matanggap ng mga KathNiel fans ang katotohanang hiwalay na ang dalawa dahil kung iisipin daw ay mas mahirap kung nakapagpakasal na ang mga ito at saka pa lamang magkaroon ng problema at maghiwalay. Samantala, hindi nga pinalagpas ni Karla Estrada ang mga pahayag na ito ni Cristy Fermin at pinabulaanan niyang may pinagsabihan siyang kaibigan tungkol sa hiwalayan ng kanyang anak kay Kathryn. Ayon kay Karla, kailanman umano'y hindi niya pangungunahan at panghihimasukan ang personal na buhay ng kanyang mga anak. Mga pahayag nito.
Ito po ay walang katotohanan. Kailanman ay hindi ko panghihimasukan o pangungunahan ang personal na buhay ng mga anak ko. Sa ngayon ay naghihintay pa rin ang mga fans sa kumpirmadong sagot sa mga tanong nila tungkol sa totoong estado ng relasyon ngayon ng kanilang mga idolo.